Talaga nga ba? Mabalin ta pakawalan dati.
Kunak no beklat nang kunana di inyawid no ti kinita na sir. Sabali mo gaya mo nang kunana taten sangpet na apa niya dayta kunak ko. Diyak amuanang niya dayta kunana. Madisid sida barok data bawal dayta kunak mo ta sir. Wen nang haan kunana.
Nakuryente nga aksidental.
Wen sir.
Oh, tapos inyawid na.
Inyawid na.
Bagmantahan na napanunot nga sidaan nante.
Haan ta iparit ko mo sir. Haan nako bawal data nga dati nga gumagala nga ako kuno isu aja.
Tama na da injury na. Oh, ha? Jabukot na na pang or. Sako, sako. Basit-basit lang. So itong mga giant cloud rat ay matatagpuan lamang dito sa Pilipinas, specifically dito sa Northern Luzon. So wala rin ito sa Mindanao kahit sa Visayas at lalong-lalong wala sa Amerika. Aksidente daw itong nakuryente sa palayan ng isang magsasaka at sa kabutihang palad at hindi naman siya namatay kaya kanyang inuwi ito upang isurrender din sa wildlife rescue. Ayan.
Napapaitan na to, sir. Imas ako.
So pakakawalan namin siya mamaya dito sa kabundukan ng Sikalaw. Upon checking, meron lang siyang maliit na contusion sa merong bahagi ng right legs. Then meron din isang laceration sa bandang kaliwang paa. Siguro dahil sa kanyang pag-struggle.
Pupupok kumay dahil ngam naglaing.
Kwa sir, no makatilida di da sidsidaan tada rabis na dayta.